Yummy, yummy, guys! Ang aming ulam ay hindi ko alam kung anong tawag dito, guys. Merong itlog ng pugo at saka may patatas. Tapos nilagyan ko siya ng oyster sauce. Tapos sinabawan ko. Anong tawag dito? Ayan, guys. Ulam namin ngayong hapon. Wala akong nabiling sili. Wala akong nabiling ano, carrots. Sobrang mahal. Diyos ko po, 260 ang kilo dito ng carrots. Laban na to, guys, pang ulam, guys. Kain tayo. Ayan, oh. Tingnan nyo, luto na siya, guys. Wow! Parang magpapadami yung kanin ko nito, ano. Tingin nyo. O, diba? Walang rekado. <laughs> Pero masarap na ito siya. Malapot na siya, guys. Pwede na to pang ulam. Ano? Wow! Sarap. Tapos may patatas. Yummy, yummy. Nilagyan ko pa ng saging para mas lalong matamis-tamis siya, guys. Ayan. Tingnan ko nga kung malambot na yung patatas. Ayun, guys, malambot na yung patatas, guys. Yes? Okay. Pwede na to. Kain na tayo. Okay. Anong masasabi nyo sa aming ulam? Ano, Dylan? Ano sa tingin mo? Masarap ba?
Masarap.
Okay, guys. Bye, guys. Bye, guys.